Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ito nga ang bagong post ni Belle sa kanyang social media account na kung saan nga ay umani ito ng samot-saring komento ng mga netizens at pinsuan nga ng maraming mga tagahanga ni Belle. Makikita nga dito na talaga namang super bagay ni Belle ang kanyang O O T D kasama nga ang Pepsi's New Look. Ayon nga dito sa post ni Belle sa kanyang social media account, Labing Pepsi's New Look. Na-inspire tuloy ako to also try a new look for today's O O T D. Hashtag Pepsi mas masarap maiba. Talaga namang napaka-charming ng ating Belle Mariano dahil kahit anong isuot nga ay sobrang bagay nito at fit na fit pa sa kanyang pangangatawan. Kaya naman mga kabablis ay halina at panoorin natin ang bagong post nga ni Belle kasama ang kanyang ini-endorsong Pepsi.